Guys, pakita ko nga pala sa inyo yung aking hanap buhay. Dito lang po sa gilid po. Ito po. Ito pala ang aking hanap buhay dito sa BPI, sa Meralco. At dito din ako nagpa-parking. Ayan, nakikita nyo, napakalawak niyan. At sa umaga ako ay nagpa-parking, sa gabi naman ako ay nagtitinda dito sa gilid. Ayan. Ayan mga kapwa. Ayan, nakikita nyo dito sa aking pwesto. Ayan po. Ayan na po yung tao dito. Susunduin ko yung aking anak dito sa tindahan. Sa kabila, sa restaurant. Dito nakapwesto yung aking asawa. Pupuntahan ko. Ayan guys. Ito. Sa Bugis. Guys, ito na nga pala ang aking anak. Sinundo ko na. Ay, hello. Hi ka, hi. Hi, dali. Hi. Hello. Hi, guys. Hello na si Bibi. Bibi Patricia. Hi ka, hi ka. Hi ka, hi, dali. Hi. Hello, hi ka. Hello. Ito nga pala si Bibi. Sinundo ko nga. Hi. Say hi, say hi. Hi, hi. Hi, dali, hi. Hi, hi. Hi ka, hi, dali, hi. Hi. Tatawid kami sa kalsada. Ayan. Tatawid kami sa kalsada. Tatawid kami sa kalsada. Ayan. Tatawid kami sa kalsada ni Bibi. Say hi. Hi ka, hi. Hi. Hi ka, dali. Hi. Hello. Hi guys, sabi mo, hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Andito na kami. Dito na kami ni Bibi sa tindahan na maliit. Dito sa, ayan. Malapit sa BPI. Ayan, dyan. Hi ka, hi. Hi, hi. Hi, hello. No, no, no. Hello, hi, hi. Oh. Kiss, kiss, kiss. Nandito na kami ni Isyang. Hello, sabi, hello. Hi. Hi guys. Dito na kami. Nagtitinda kami dito sa gilid ng aking baby. <laughs> Yun.
No, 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 no.
Hi. Si Isyang nagutom. Ay, wala na po.
On si Bon.
Hindi pala pataba ng lighter, masakit sa sigarilyo. May lighter ako.
Ito na, baby ko, kakain na. Kakain na baby ko. Siya, ay, nako, pasensya na pala, natumba yung aking camera. May bumili nga pala dito sa aking tindahan, sigarilyo. Ayan, kakain ng aking anak. Hi ka, hi ka muna. Hi, hi ka muna. Hi. Hi. Hello. Hi, hi. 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 Oh, kakain na si baby. No, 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 no. Oh. Kakain ng baby ko. Nagutom. Nam nam. Nam nam. Pakita ka, nam nam. Ay. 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 Ay, nam nam. Ay, nam nam. Ayan nga pala ang aking asawa dito na sa kabilang ano, sa restaurant nagtinda. Ayan. Ayan na, ayan na. Hindi, wow daw na yan. Ayan.
Mama!
Uwi na kami. Mga guys. Ayan, may ubong daw. No, ay ka daw sa vlog. Ay, okay. Ay ka daw. Isha. Ay, wow! Wow! Wow, uwi na kami.